Ano, mga idol, andito po tayo ngayon sa Barangay Santa Monica, ah, San Simon, Pampanga. Ah, may nakita daw po silang ano, yung pusa bigla na lang namatay, tapos ang hinala po nila, ah, cobra yung ano, ah, pumatay, kaya pinapacheck po ni Madam.
Siya yung huli sa ano, ahas, kaya.
Pero mas madalas siya po kayo.
Ano?
Sabi kaya
Dakal po gini, karag din.
Na?
Dakal po gini, karag.
Dakal karan.
Oh.
Ano tubo kaya? Yung tubo-tubo.
Ang makapulupod sa kareng gamit sa kay kay
Kumakal.
Nung atin man madam muntang ubingan po kini, eh man po magdatong kini. Lalo na lalo lagi dia pong lagi dia pong luluban ini.
Luluban. Hmm.
Pwede po. Alawa, alawa ya. Mga idol, wala dito. Ano lang po yung naririnig na dito, ano, uh, palaka. Tingnan po natin yung sinasabi po nilang ahas na naririnig po nilang tumitilawak. Ah, uh, wala pong tumitilawak na ahas, uh, baka ayop, ano, uh, ibon o risyak po yung naririnig po nila. Tignan po natin, wala na. Ang gagawin po natin, titignan po natin yung palibot po ng ano, ng nakabakod na to, yung mismong lote. Yang
Ay, bingan niya ito, Choy.
di ganyan to to.
Wala lang kamay rin.
Wala na kamandag rin.
Malugak na yata. Malapit pa
Ipakita natin kay ano. Ito, ito kami niya. Lapit na. Pakita natin kay ano, kay Madam. Paliwanag natin kung anong ahas ito.
Baway ko pura
Ay, deni po. Deni po daragul na po rin kaya mo. Ano ya kanina? Kaya yata mo.
Manugak la rin, manu.
Hindi na ako punto pero multi-snake ya po ini. Yung pinakamaragul na po ini makanyang kaba.
Nan venomous la rin. Ay, lama, ay, lama. Alalang, alalang kamandag yan.
Naka-iyipin niya po makanyang. Kaya? Dabong medyo matiyag mo masih tiga.
Yun yun yun.
Alam sawa na eh.
Wala mo, ipakaro ka mo.
What?
Alam yan eh, ikit siya eh.
Tutuka yan. Tumuto ka to.
Oh, ba't tikat nyo ito pa?
Hindi, uh, ano lang.
Reputa Ay?
Uh, kalma lang tayo. Ah, D D M ka mas, ano lang
Baka
Ah, pag nasaktan siya.
ha.
Apatela niya mo sa pusa eh.
Ay, ganun yung ahas, pag nasaktan, gaganti.
Ano isa po?
Eh, yung mengit kaya kain na mo
Eh, adi. Hanggang po kita na kapin eh. Safe na po rin.
Safe lang.
At yung setaya mo, pasibay po kanyang kinin, okay lang.
Opo, tada. Siyempre po, tangakit na eh.
Ah, ali, atin po, ano.
Tatakot ka rin. Pero na yung balo.
Ah, kaya atin po, ano kay?
Ah,
Kaya atin po,
Ito, balo makakakot yan. Pag
Mami ka kaya?
hindi ka mamatay sa kwan, kamandag sa nervyos mo.
balo ta ay itang papalawi ako po yung kain na. Well, lumapit ka mo yan. Itang kulay na.
Oh, nanula ko rin.
Minsan po kasi aki iyo po rin kaya baro.
Malan.
Opo, totoo po yun eh.
Oh.
Are no, mga nila po kulay.
Talan mo na mo.
Ay!
At ila pong maputi kenin kay.
<laughs> Ay, hindi kaya kami lalap na.
Ken tundun.
Doon doon.
Pati po may nakikita ko po man keng baro yo, keng kusina. Yako po magpanik.
Oh, nano.
Tundo na yan, maputi yan eh.
Eh naman mga eh.
Ha?
Eh naman mga
Manginis lang po rin. Tama, na po lang po.
Alala mong kamandag.
Alala pong kamandag rin. Ano?
Oh, mali.
Ayan, ayan, natin dyan pong kayo, ayan.
Manginis siya, pino. Mabilis siya. Ay, tayo, maputi ni.
Ah, tila maputi na.
Uh, at saka stripe na pong
Oo, atin ang maputi.
Wata po nga iya po kang lababo, minsan keng paso, minsan makasili po kitang kaka-semento. Kaya kayo po magpanik safe naman po din.
Ah.
Wata po kasi may pakyo kayo.
Wapi niya, atin niya maputi kayong babo niyan.
May po, may pulay ko, pumasakap ko pa po kita pa kulay.
Pero kasi ginanyan niya.
Ala, ala.
Cobra la reto na.
Oo po, tama kanya. Itong mga wolf snake, hindi po sila delikado. Itong supot.
Pero yamangit. Eh, nakikita rin kahit kanya siguro. Ano yung kasantos ko ito?
Eh, siya pa na.
Oo, pag pinagsahin mo ng masalese na.
Cobra. Tinignan naman po natin mabuti na wala po talaga tayong makita. Yung mga mangga, marami pong mangga mga tinignan po natin sa likod, yung mga gulong, yung mga kawayan, wala po talaga. Maliban lang po dun sa maliit na pinaliwanag ko na po yun at uh, yun po sana maintindihan po nila. Uh, yun, nagpapasalamat po ako kila yung sekretarya po nila uh, sa tiwala po, kay Madam, kay Sir. Maraming maraming salamat po, Sir. Kaya po kay Kuya. Siya po yung nag-assist. Siya po yung katiwala po ata sa mga humihingi ng mga gamit. Maraming maraming salamat po, Madam, sa binigay po nila. God bless po. Madam.